Mga igan, gawa muna tayo ng pain sa yellowfin at skipjack. Gawa tayo ng subid-subid. Ito po, yung kristalit pula, saka sky blue, na violet. Violet. Pag halo-haloin natin tong tatlo para ang labas niya ito. Mabisang pain yan sa mga skipjack, yellowfin. Gawa tayo ng palambing na subid. Igan. Ito na, tatlo yan ng kulay. Susuklayin natin yan para mag mikos-mikos, halo-halo. Ito na mga igan. Lalagyan na lang natin ng pampakintab yan. Ito kitami yung tawag sa amin dito sa Guiuan. Iwan ko lang dyan sa lugar nyo. Kitami. Kitami tawag dito sa ito. Ito, kitami. Ihalo natin yan dito sa pain. Tapos na po mga igan. Gugupitan na lang natin, puputulan natin dahil mahaba pa, mahaba. Marami kasing ginawa kong pain. 12 piraso to. Dahil gawa ako ng animan na palambing. Palambing tawag dito sa amin ng maraming nakasabit na kawil. Anim. Palambing tawag na yan dito sa amin. Ito sa Guiuan. Ito na po siya. Ay, gano'n. Mabisang pain po yan sa skipjack at yellowfin. Papakita ko sa inyo mamaya yan pag tapos na. Pag nalagyan ko ng kawil. Papakita ko sa inyo kung paano lagyan ng kawil. Marami na akong na tapos na paglagay ng kristal ito.
Ito naman yung kawil namin, number 14. 14 ba to? 14 na BMC. Rinangkit. Rinangkit. Papakita ko sa inyo paglagay kung paano maglagay sa kawil dito. Paano mag inutso. Inutso yung paglagay ko dito ng kawil. Inutso. Okay, igan. Tapos na. Maglalagay na rin tayo ng kawil. Pakita ko sa inyo kung paano magkurambot ng inutso. Inutso. Ito yung gamit naming raway. Number 70 na seahorse. Number 70 na seahorse. Matibay yan. Ito po. Lalagay na natin yung kawil dito. Unahin lang muna natin yung ano, pain. Ganito po ako maglagay ng kawil. Ito, lagyan. Utsuhin natin to, utsuhin. Ikot natin makaisa. Ipasok dito. Mga idol. Mga igan. Lagay na natin yung kawil. Number 14 to. Number 14 na BMC. Isa pa lang yan ha. Isa pa. Oh, ulitin natin. Ano? Pasok natin dito. Saka dito sa butas na to, dito natin isusuot. Saka isa pa dito sa kawil. Ayan na. Okay na yan. Inotso tawag dito sa amin yan, inotso. Ganito ako maglagay ng kawil. Putulan pa natin yan.
Ayan. Oo. Yung pain na yan. Mabisang pain to sa mga skipjack. Skipjack at yellowfin. <clears throat> Okay na yan mga igan.